Naipasok sila Giday.
Balik ka na po ba?
Sabi oh, bango mga kaibigan.
Ayun, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kaibigan. Kamusta kayong lahat mga kaibigan? Sana ay nasa mabuting kalagayan at ngayong umaga mga kaibigan, panibagong vlog tayo, panibagong pamana ngayong araw. O alas 2 pasado mga kaibigan. Ito yung, kasi yung buwan mga kaibigan ay himatayin yung daling, kaya madaling araw kami mamamana. So siyempre kasama natin si Mr. Kanonia. Sana safe tayo mga kaibigan at makauwi tayo ng ligtas, di baling walang huli. So update namin kayo mamaya mga kaibigan pag nandoon na tayo at mag-i-start na tayo. Let's go mga kaibigan.
Good morning mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat? Samahan niyo po kami sa aming adventure ngayong araw. So let's go po.
Yun, ready na tayo mga kaibigan. Ayan. So let's go. Sana safe yung sisid natin. Makauwi tayo ng ligtas mga kaibigan. Di baling walang huli yan. Ito kami sa likod. Ayan. Malabo ang dagat. Malabo. Abangan nyo lang mamaya mga kaibigan. Sablay ko ay. <laughs> Ah? Lalaki mga kaibigan. Huh? Nako, uguri gibaw.
Sweetlip mga kaibigan.
Yun. Yun, nakasakay tayo sa service mga kaibigan. Yan, papaliwanag na rin. So, update lang namin kayo mga kaibigan pag nandoon na tayo sa bahay. Yun, dito na tayo mga kaibigan. O, sa bahay. Hindi na tagob. Yun, dito na tayo sa bahay mga kaibigan. Yan, si Mother, maga-maga. Naghanap ng banagan. Yan, banagan yung sinisilip ni Mama.
Habuain na po yung mga huli natin.
Oh!
Yun na, laki mga kaibigan. Wow.
Sarap.
Pusit.
Pusit.
Yun.
Pusit.
Nagpusit ana.
Pinakamalaki.
Okay.
Banagan.
Matang iring. Pahamak mo sa luyo da.
Katay. Pusit. Ha?
Ang mapaldo nun sa luyo, pahamak mo sa luyo, lubog dagat.
Yun, banagan pa.
May banagan pa. Kanang mo ko
Yun, pusit.
Calamares. Tapos ang rugay kasi pre daghan.
Solid.
Ah, balik ka na po ba?
Banagan, no? Solid.
Gabi eh. Sus, kanila ibuhi da eh.
Bawal ra ba na sa kwan?
sa bihag. Dayon.
At yun mga kaibigan, sintinsahan na natin. Yung pusit, automatic na calamares. Tapos ito, si mama magluto. Dahil sila ang paborito nila. Tapos ito, magprito tayo ng isda. Tapos calamares, yun.
Yun, pusit mga kaibigan.
Yun. Badi, huli niya sa bubo.
Oh, kanina. Bye-bye.
Wow.
Mga kaibigan.
Dami mga good fish.
Masite kilos. Limited.
Dami ah. Grabe si Badi, sipag.
Iglog. Tatlong itlog mga kaibigan. Para masarap. Tapos crispy fry. Di muna tayo maglagay ng breadcrumb kasi masarap yung kan. Yung breadcrumb pag magluto tayo ng cuttlefish. Kun. Ano yung kutang itlog dahil? Kasi makutaw. Bado. Okay. <laughs> Now.
Yun. Init na mga kaibigan. Sala natin pinirito. Malbar ba?
Gusto niya?
Rintahan niya, bawaon na. Yun, baliktarin na natin.
Ano may
Wow, grabe.
Di nila i-vlog ya. Nakuha po.
Okay, luto na po. Salang ulit mga kaibigan.
Okay, Brad. Mga galamay mga kaibigan. Paborito ko. Mga galamay.
Oh,
Okay.
buhay ama.
Wa, Wilmer Duhaga kay
Sobra-sobrang ulam. Luto kami. Luto din sila.
saan ka pa? Tanga ka na.
Oh.
Tanga na. Badang.
Painit natin ang mantika para sa ating calamares.
Yun, itakang na mga kaibigan. Yan.
Dali mo ako sa
Hindi ito paborito ni Balot.
Dito.
Oh, Balot, Balot.
Ah, si Baloto nag-aabang na.
Baka mo na
Tabi na ka ng uha. Ah, sige.
Oh, mga kaibigan. Luto na.
Naitapak sila dito.
Luto na agad mga kaibigan. Kakatapos lang magsalang.
Ano calamari? Uy, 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 ati partner. Ah. Ha? Dahil, palitan na siya. Palitan na siya kabutan.
Okay, panibagong salang. Bilis lang naluto. Eh, luto na naman yung iba. Oh. Siya?
Nakot na sa kapan na sa pakol.
Ay, oh, bantay siya.
Mukahi mo ng pakol. Yung ibot. Oo, ano noon. Noon.
Yung ano naman. Haon. Yeah. Panibagong salang na naman.
Ah, laina no.
Hindi masarap yan.
<laughs>
Pawawa. Balik! Tapos, sibuyas, sili. Sunod yung banagan.
Ilalagay na natin, kaibigan.
Ano na? Ay, pantangan na ito ngayon. Wow. Kulo agad, dalawang banagan pa lang. Nagsiksikan mga kaibigan.
Right.
Tapos, mainit na tubig para mabilis magkulo. Yun. Ito na mga kaibigan.
Kunti na lang, mangain na tayo.
Hindi na lang.
On.
Yun. Last batch.
Yun! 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 Brutal. Yun, luto na yung huli. Kakain na mga kaibigan. Yun. Yun!
Okay.
Namumula-mula mga kaibigan.
Malay lamilay nyo ha, Brad. <laughs>
Yun.
Isda sila isda.
Wow.
Kaibigan, sipit na lang.
Grabe oh. Bango mga kaibigan.
Kaibigan, sipit lang kaibigan.
Sabaw. Taba.
Yun mga kaibigan, kakain na tayo. Siyempre, tanghalian natin to ngayon. So alas 12 na pasado. Bago tayo magkain mga kaibigan, nag-pray na mga kaibigan si Mr. Ganonia.
Let us pray po mga kaibigan. Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat ay muli po kami nagpapasalamat sa panibagong araw na ito at sa panibagong buhay na pinagkaloob ninyo. Lalong-lalo na po sa mga blessings na amin natanggap at sa blessings na nasa inyong harapan. Nawa po Panginoon ay bless niyo po ito, magsilbing lakas at talino sa amin. Nawa Panginoon ay gabayan niyo po kami sa lahat ng oras at ilayo po sa kapahamakan. Ang lahat ng papurit pasasalamat ay binabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Bukot!
Yun!
Huwag
Sarap ng ulam natin mga kaibigan.
Sina na.
Niwang ba naman? Bisag bunlis?
Oo, dara, kita mo sagot sa huli ang gamay.
Oh, dara gamay.
Ay, may kami na yan.
Ano, tuwalot.
Dito kami sa Banagan.
Dito tayo masarap. Ah!
Wow, wala may banagan.
Hindi naman kami
Tuluro mo kayo.
Lala.
nakakain ng banagan.
Ay, morning, oh, ano lang ha?
Yun akin.
Ano tayo?
Ay po, kain kaibigan.
Dili ng
Okay mo ka na.
Ay, saan ka? Kay kaibigan o kay Bay?
Kaibigan Ah, kaibigan pala.
Saan ka magyamyam?
Doon pala. Saan masarap ang ulam? Saan masarap? Saan ang masarap?
Ay, wala.
Saan ang masarap? Ay, ito!
Tara kanin dito.
<laughs> Doon, meron doon. Kilabay. Saan ang masarap? Kilabay?
Gamay lang, gamay. Sakto ra.
Kilabay, Sky? <laughs>
<laughs> Ganyan mo magdance, galingan.
Saan ka mamukbang? Kilabay dito. Kaibigan Kilabay. Saan lang masarap mag-ulam? Saan lang masarap ang ulam?
Bye.
Oh, doon, kilabay. Doon, kilabay.
Kaibigan, uy.
Patugluto na dito ko.
Doon, doon, doon. Doon, doon, doon.
Asa?
Dito ko kaibigan.
Ta.
Oh, yan na, meron.
La.
Nay.
Kunti lang.
Hindi yan na sa'yo.
Ayan, sa'yo na yan.
Yeah.
Nay.
Dito, hati kami sa konti.
Galbo. Buhay pa.
Ganun ba?
Tigil na.
Ano ba? Sabi ibog ng tulot. Pare.
Wala, nagsala.
Pare na.
Ando ako tuong kaon.
Paday, kan paday.
Pre! Dali makamali.
Ya. Eh, kaon.
Asa na si shit.
Di off man to.
Di ba ito na shit eh.
Paday. Ah.
Ah, wala ka. Impas na. Impas sa video.
<laughs>
Bagal.
Hapon sa Wilma. Karon ba?
Hiya mo hiya.
Nasabot ko sila Wilmar siguro, dito magdungan.
Aba, ano?
Eh, ba?
Ah, bawa. Go.
Masabo kalat? Sprite na na.
Ut, nangawa sila. Bayin mo lang ito.
Oh. Lalo to kung lala ano mo to kalayo bro.
Kaya ay sila kay kung doon upload mo live mo ito eh.
Hmm.
Ma-upload.
Oh, nagmukbang din sila bay mga kaibigan.
Hala. Kalutak.
Up.
Oh.
Kabila.
<laughs>
Ang tambo ka ng luno, ay sipyat na.
Nagtambo ka nga.
Ito lang may kayo to.
Luno ba? Ay makakaon doon ng mga.
Barat.
Uy, ang barog buka itong luto.
Buwa nila ba?
Itong mukha buka itong luto.
Oh, kapag unot. Makan, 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 makan. Unot.
Abo.
Dah, nakaon.
Abo, abo.
Matro. Jadi na ko birthday po niya.
Ni.
Ini ading. Hindi ko ba?
Awan anding.
Sabay dahil sila.
Kinsa?
Ma'am Susal.
Musa sa akong kutong kaldero.
Parte niya kuklot. Kuklot Sprite palit. Agni.
Kamay lo, gamay.
Manghugas makapalit, magpalit to. Hello? Yung remote kay bugnaw. Remote.
Na.
Nanabok.
Ato nakakaon na dito. Huwag balik ibalot.
Balot. Nilibog siya.
Pili lang. Pili lang. Mal.
Pili lang.
Kami sila buhay ni kaon na. Malayo na na.
Ano ito palat? Ha?
Tama. Oo na ka.
Tama.
Hindi ako.
Ayan, what is ito?
Ha?
Hindi na ako.
Yan, what ito.
Kabor.
Ano eh?
Puro lingo-lingo.
Lingo, lingo.
Done. What was that?
Dua ko ay rito.
Dito lang sa balot.
Magaway bawas. Unahalin.
Ba't naman ka dali?
Ha? Ito, wanahalin.
Bakbaklot.
Ayun, tapos tayo magkain mga kaibigan.
Uy, ang manok ni kapon Wilmar, asa raman?
At hanggang dito na lang tayo at abang-abang mga kaibigan sa ating mga next vlog mga kaibigan. So may banagan, sarap yung banagan. So balikan natin yung may banagan, bahayan ng mga banagan mga sa susunod na araw. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa walang sawang suporta sa amin, sa patuloy pong pag-antabay sa mga video. At ingat po kayo palagi dyan and God bless. See you next vlog mga kaibigan.
Shout out po kay Ma'am Sabina ng Switzerland. Shout out din po kay Ma'am Rosita Kahilig. Shout out po kay Miss Eugiana Suhara ng Las Piñas. Galing po yan kay Ma'am Cherry Makapagalo. Shout out din po kay Zambales Spearfishing.